Sa mga kaipak, Breezy here. Today nandito tayo sa Tarlac Circuit Hill kasi nga sasali tayo ng racing. Ang dala kong motor is itong NK400 natin na naka-race power suspension. Ayan. So matitest natin siya sa racetrack talaga. Natono na natin siya sa kung saan ako komportable. So which is mas stiff siya. Mas stiff ang play. Meaning mas hard yung compression. Tapos yung isa pa natin gagamitin is ito. Ayan. Yung 450 SR. Sa pangalawang beses ko palang papasok dito sa Tarlac Circuit Hill na ang gamit ng motor is 450 SR at syempre sa 01 Moto para sa V-Lane exhaust na kinabit sa atin. So ang kinabit natin is V-Lane M2 which is carbon tip. Sobrang gaan ng exhaust na to kaya syempre mas malaki ang advantage niya. So syempre hindi pwedeng hindi siya Breezyfied. So nakalagay dyan Breezy Emporium. At ayun nga, maya maya sasalang na tayo sa loob. Hoping for the best. Ride safe sa atin lahat. Let's go!
Perfect.
Okay. So yun nga, konting update lang. Nahihilo ako, nasusuka ako. Hindi ko alam kung anong meron sa akin. Pero yun nga, nalipasan yata ako ng pagkain o ano. Pero nakapag-practice na tayo. Waiting na lang tayo sa qualifying para sa race. At dito nga nagpapahinga ako sa loob ng sasakyan. Nasusuka ako, nahihilo ako. Parang pinipiga yung ulo ko. Di ko alam anong nangyayari sa akin ngayon. Pero sana makarecover ako para matuloy natin yung race. Pero hopefully talaga sana makalaro ako. Papahinga na lang ako ngayon. Sakit nandito ko.
Nakapaghilamos na ako ng malamig, nalagyan na rin ako ng white flower. Pero wala, walang effect. Talagang nahihilo ako. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Pero yun nga, update lang sa inyo. Pero tara, let's go. Pahinga lang ako konti. Update ko kayo maya maya. So hindi daw pwede mag 450. Kailangan ko daw mag NK para sa race na to.
Pagbaba na daw ha, pagbaba. Pagbaba na daw ha. Stop ha, anim na lang stop to. Wala nang warm up. Final na kagad to, final. Walang qualifying, final na to. Ha? Pagbaba na daw ha.
450 SR tayo babawi. Wala, hindi talaga kaya. Ito na ako. Kaya. Hindi talaga kaya, nahihilo ako. <laughs> Okay. So pasensya guys sa naging performance ko. Kitang-kita nyo parang wala ako sa sarili o parang tinatamad na ako. Pinilit ko lang kasi pumasok doon sa race. Kasi actual race na yun eh, no?
Actual race na.
So, anim kami noon. Unang-una pa lang talagang hilo na ako pero <laughs> pinilit pa rin natin. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin pero before yung race nagsusuka na ako. Uminom na rin ako ng gamot. Nilabas ko puro ano eh, no? Itlog eh, no? Sinuka ko puro itlog.
Tsaka suka.
Ayun, po, yun yung sinuka kong ano. Pero yun nga, sa kabila ng nangyari sa akin na... Ano ba nangyari sa akin? Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin. Food poison ba yun? So yun nga, sa kabila ng nangyari sa akin, may good news pa rin naman. Kasi si Slick, yan. Ano nangyari sa'yo?
<laughs> Champion tayo sa NK400.
Ayan. So first place siya sa NK400 category. Kung ano yung nangyari sa akin na hindi ako nakapasok sa top 3, siya naman is ay, eto. Eto, malaking malaki talaga yung advantage niya kasi may sakit ako.
Dami na naman ako, boss.
Ayan, siya yung first place kanina, yan.
Hi, Cole.
Tapos ito naman yung first place nito. Babawi ako.
<clears throat> Hi, Cole.
Babawi ako.
Leg 2, leg 2. Sabi ni Motostrada sa leg 2, nandiyan na sila, suporta na namin.
Ah, wala. Mahina ako ngayon eh.
Oo nga, pansin ko.
Tangina mo kanina pa kasuka ng suka, ayop ka.
Ingat kayo. Uy, congrats!
Congrats ah. So ayun, congratulations kay Slick. Yan, kay Slick. Tapos kay Pusa, kay Tenten.
Thank you.
Tapos sa kanya. Congratulations sa atin lahat sa mga... Kasi nag-effort pa rin tayo na pumunta rito. So wala lang akong may iuwing trophy ngayon kasi... Ewan. So maraming maraming salamat sa nanonood. Lagi tatandaan, stay breezy lang always. Yeah. Hindi talaga kaya. Sakit talaga na. Baka ngayon magsuka ako sa daan. <laughs>